So ayun guys, tapos na nating tinanggal yung ink. So dito na naman, nagkukunan naman natin na ano to. So ito na yung final. So ito yung water solution. Ito lang. Kunti lang, kunti. Yan. So pag para malinis to, kasi ito ay isang cleaning solution. Isang cleaning solution po yan, mga kaibigan. So dito tayo mag-una sa black. So very critical po ang maglinis ng head. So sana makita nyo to. Yan. May lalabas dyan. Yan. Yan. Yan yun. So may cleaning solution na yun. So ginagawa to para uh, hindi magka-clog yung natitirang ink sa loob ng head. Kasi oras na gamitin mo ito sa ibang printer, ilagay mo, so wala siyang clog. Yan. Kailangan ubusin natin kung anong nasa loob. Yan, dito na tayo sa blue. Yan. Puting-puti na. Wala nang ink yun. So, ganun lang ang paglinis. So, ito ay isang fifty-one ninety na head. So, ayan. And then, uh, hindi natin pababayaang ano, basa. Punasan lang. Tapos pag okay na. So, okay. Ready for balot na to. Babalutin ko na lang. So, babalutin ko muna to ng tissue. Unang-una tissue. So, ganun lang kadali maglinis guys. Ang kailangan lang, mayroon kayong ink solution. No? Babalutin to tapos yan. Babalutin talaga yan. Okay. Okay na. Ito na yung fifty-one ninety natin na head. So, next ay ito na namang ah, thirty-two ten. Yan.